Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay mag-a-unboxing po tayo sa ating binili po sa Namshi. At today po ay Happy Saudi National Day. Kaya marami po tayong sale ngayon. Kaya bili na po. At ito po ang ating binili po sa Namshi. Isa pong sapatos po. Ayan, Adidas shoe. Ayan po. Maganda po siya. Ayan. Ayan na po ang ating binili po. Ayan po, ganda.